Ikinagulat ng mga netizens ang ibinahaging balita ng dating sexy star at ngayon ay restaurant owner na si Aya Medel sa kanyang post sa social media. Nito lamang September twenty-one, twenty twenty-four, ibinahagi niya siya ay nagkaroon ng delikadong sakit, ngunit ay napagtagumpayan niya ito. Matagal-tagal ding hindi nagparamdam si Aya sa social media at nito lamang Sabado ay ibinahagi niya na nagkaroon siya ng brain aneurysm. Ang brain aneurysm ay isang nakamamatay na kondisyon kung saan ay nagaganap kapag ang isang umbok ay nabuo sa isang daluyan ng dugo sa utak at napuno ng dugo. Madalas ang aneurysm ay walang sintomas na ipinapakita maliban na lamang kung ito ay bumukas o tumagas ang dugo. Kung ang isang brain aneurysm ay pumutok, ito ay isang emergency na sitwasyon na maaaring magresulta sa isang stroke, pinsala sa utak, at maging kamatayan kung hindi agad magamot. Sa Facebook post ni Aya Medel, sinabi niyang marahil ay marami sa mga tao ang nagtataka kung bakit bigla siyang nawala at hindi nagparamdam sa personal man o online. Dito na niya inamin na nagkaroon siya ng brain aneurysm at nanatili sa hospital para sa gamutan. Nagpasalamat siya sa kanyang pamilya na nariyan sa kanyang tabi sa mahirap na panahon na kanyang pinagdaanan. Nagpasalamat din siya maging sa mga kapwa niya nanay na nagdala raw sa kanya sa hospital nang naramdaman niyang hindi maayos ang kanyang pakiramdam. Malaki rin ang pasasalamat niya sa mga doktor na nagsagawa ng kanyang operasyon na tinatawag na endovascular coiling at maging sa mga nurses at staffs ng hospital na nag-alaga sa kanya habang siya ay nananatili sa ospital hanggang sa kanyang paggaling. Ipinaabot rin niya ang pasasalamat sa lahat ng mga taong nanalangin para sa kanyang paggaling. Hindi rin niya nakalimutang pasalamatan ang mga sumusuporta at tumatangkilik sa kanyang restaurant sa kabila ng pansamantala niyang pagkawala sa operasyon sa negosyo. Labis din ang pasasalamat ng dating sexy actress sa Poong Maykapal na siya ay nabigyan ng pagkakataon na mabuhay at alam raw niya na isa siya sa ilang tao na maswerteng nakaligtas sa nakamamatay na sakit, kaya nais niyang lasapin ang buhay ng buo. Bahagi ng post ni Aya, I am back. Many people are wondering what happened to me, why suddenly stopped posting, talking to people, and I was gone for months. Yes, I had a brain aneurysm but survived. I know that I am one of the lucky few, and the day-to-day isn't always so easy. But plan to live my life to the very fullest. My heart is filled with gratitude. Thank you to all of you. Thank you, Lord, for giving me another chance to live. And yes, I am back.